Ito guys, yung bangka natin guys, at ito yung yung body guys, yung, yung mga design. At ipakita ko sa inyo yung design ko guys, yung pagmuntar ko ng propeller ko. Ito siya guys, oh. Yung propeller ko, yung ganito ko pag montar. Tignan natin guys, para malakas yung buga niya, yung malakas yung alon na pipisik, oh. Oh, ito yung kasko niya guys. Yung water niya sa ilalim. Ito guys, ana. Oh, medyo dumikit na yun guys. At yan guys. Hmm? Yung propeller ko guys. Yung kasko ko na. Ganyan yung montar ng engine ko. Yan, yun yung propeller. Kaya malakas yung buga ng tubig niya, parang bumbero. Parang fireworks yung buga niya, oh. Yung iba na ganito yung kasko at ganyan yung propeller sa ilalim, pero sa akin nakalabas yung kalahati yung isang kapay niya. Hmm. Sa montar ko lang ito, pero di ko alam kung sa iba kung tama ba itong montar na ito. Hmm, ano guys, muna yung montar na to, hmm, propeller. Kaya yung buga niya parang apoy na lumiliyab sa tubig. Thank you for watching guys, and see you smile. Please like and subscribe.